Pasok sa lungsod sa pamamagitan ng
Ayun, yun ang templo ngayon ng Diyos. Panginoon, sino papasok sa iyong templo? Silang naghuhugas ng kanilang mga damit. So, di ba araw-araw naghuhugas tayo, naliligo tayo, naglalaba tayo, bakit? Gusto natin malinis eh. Oh, ganun din tayo sa harapan ng Diyos, naglilinis tayo mula sa kasalanan. Kaya habang nasa lupa tayo, maraming tukso, minsan nagkakamali tayo, hihingi lagi tayo ng tawad sa Diyos. No? So yun lamang, mga kapatid, sa munting inaral natin ngayong gabi, sana ay maging bahagi ito ng ating pananampalataya at buhay Kristiyano.
Amen.
Maraming salamat.
Amen. Thank you so much. Busog ako. Busog ako. Ano? Ikaw, kumusta ka? Ito talaga sa sister.
Ay, kami.
Ha?